Maalis ako. Eh, wifi naman dito sa bahay, di ba sayang?
Paano ka nakaka-chat? Wala.
Para mapahinga na rin yung mga daliri ko.
Paano nakaka-load?
Doon lang, messenger, chat-chat, pwede. Meron akong, pwede ako mag-reply sa mga chat-chat.
Ha?
Kasi ano, meron akong free ano, parang free data, nakaka-message ako.
May data? Okay.
Pero tawag,
Kala ko. Tawag wala.
hindi pwede. Wala akong pulbos, naglagay lang ako ng lip shiner. Kagigising ko lang, naghilamos ako kasi hindi ako nakapaghilamos kagabi. Sa pagod. Pagod sa biyahe.
Ay,
Nakatulog na lang ako. Kaya ngayon umaga na, pagising ko naghilamos ako kasi sabi ko, Diyos ko, tatagyawatin yata ako.
tulog ka na.
Bagong gupit ah.
Hindi mo napansin kagabi.
Ha?
Hindi mo na-post, hindi mo nabasa. Hindi mo nabasa?
Wala na, basta nag-comment na lang ako. Kasi, ang dami ko nga hindi na restbackan eh.
Ah, wala.
Ang dami kong kailangan na restbackan. Saka na lang ako babawi. Basta nagawa na lang ako ng post kanina.
Dahil ko na po. Tayo ko na po. Hindi ka man nagko-comment sa mga post ko ah.
Eh, paano ako makakakom?
Hindi ka nagla-like.
May nag-comment ako. Meron akong kinomenta na siguro 5 or 6. Hindi ko makomenta lahat. Ang dami mo ng post eh. Sa iba ko nga mga karesbakan, hindi pa ako nakakaresback.
Siyempre, umaga tayo hapon nun.
Bawal man kasi yung sunod-sunorin ko yung sa'yo lahat.
Bakit?
Eh, di ba napalo na ano nga ako, napalo ako ni Bossing Meta nung isang araw. 2 beses ako, 3 beses pinagpahinga. Hindi na ako makakomment. Bawal yung sunod-sunurin mo.
Ah, kala ko'y bawal ang aking ginagawa ko. Sabi mo, umaga tayo hapon, focus ako.
Okay lang yan, post ka ng post. All mga picture. Post mo. Yung mga ano, yung mga record ko sa'yo, sa YouTube ko na nilalagay.
Hindi ako lang ako magaling.
Punong-puno na da.
Hindi ako
Sa YouTube mo makikita ah.
lang magaling sa ano, magsasabi.
I-share mo kasi.
Alin?
Pwede mo i-share sa account mo yung aking ano, yung mga YouTube post para mapanood nila.
YouTube?
Kasi yung mga usapan natin nila nasa YouTube eh.
Sana all.
Wala kasi akong pang-post sa YouTube.
Ayos ka din.
<laughs> Para mahaba.
Ayos ka din. Ayos ka din, ha? Kukunin ko pa talaga, ha? Kukunin ko pa talaga, ha?
<laughs> Pwede mo i-share yun. Minsan nag-share nga ako eh.
Napapanood ka na.
Malay mo, yung mga naka-follow sa'yo. Sa bagay, karamihan ng followers mo galing sa akin eh. <laughs>
Eh, kaya nga eh. <laughs> Kasi kukunin ko pa.
O, at least mapapanood nila. Kung gusto mo mapanood nila yung mga kwento-kwentuhan natin sa YouTube channel ko. Wala akong live.
Okay.
Gusto ko nga sanang mag-live saglit sa ano, TikTok.
Hindi.
Sa,
Medyo natutuwa sa'yo talaga sa iyo.
ha?
Parang bakit? Natutuwa ako sa'yo talaga, no?
Bakit?
Kasi natitindihan mo ako eh. Araw-araw tayo nag-uusap, natitindihan mo ako.
Siyempre naman. Sobrang busy ko.
Kapag napapanood na, parang
Maaga akong gumising.
ano ba, natap.
Nag-post din ako. Nag-post ako sa dalawang Facebook page ko, sa TikTok, sa YouTube, dito sa profile, o lima.
Hindi, hindi. Mamaya na.
Tapos mag-engage-engage pa ako. Tapos mamaya, maglalaba ako.
Eh, pagka, halimbawa, nag-usap tayo ngayon, maganda na salita ko. Pagka na-post mo, parang pinanood ko, parang hindi matindihan sinasalita ko. Ba't kaya ganun?
Hindi ko alam. Baka ako lang talaga nakakaintindi <laughs> sa'yo.
<laughs> Kaya nga, kaya natutuwa ako sa iyo kung bakit. Bakit kaya? Bakit kaya?
Ha?
Bakit kaya?
Siyempre, mabait ako eh.
Bakit? Ano kung man mabait ka? Bakit nga?
Bakit yung iba mong kausap, hindi ka naiintindihan?
Hindi naman. Hindi naman. Sa tingin ko lang naman. Sa tingin ko. Kasi napapanood ko kasi. Halimbawa ito, nag-uusap tayo, magandang salita ko.
Huwag mo sabihin, pati ikaw, hindi mo maintindihan yung sarili mo.
Pag yung pinost mo,
<laughs>
kaya nga, inaamin ko naman. Kaya nga natutuwa ako sa iyo. Kung bakit. Bakit kaya?
Ewan ko.
Bakit kaya?
Naiintindihan naman kita.
Bakit sa bait niyo? Bakit naman sa sobrang bait mo sa akin?
Kahit nga yung, ang hindi mo lang talaga mabigkas ng maayos yung ano, kunyari magsabi ka nards.
Ano kaya?
Di ba hindi mo talaga masabing nards? Pero naintindihan ko pa din.
Ay,
<laughs>
natutuwa ka naman, ano? Salamat naman, salamat. Salamat talaga.
You're welcome. Ah, hindi na ako malulobat ngayon. Pero kailangan ko lang mag-post. <laughs> Bago ano yan, ka-charge ko lang.
Sayang Paul.
Pagka full charge ko, binoise over ko yung ano, kasi yung sinakyan kong sasakyan kahapon, may tugtog.
Ang bilis naman.
So meron akong kuha na 1 minute. Naglagay ako sa reels. Binoise over bago ako tumawag sa'yo para at least meron akong post. Bago ako umalis mamaya, maglalagay ako ng, bago pala ako maglaba, maglalagay ako ng mga picture.
Mm. Mm.
Habang nagcha-charge nga ako kanina, naghilamos din ako. Kasi Diyos ko, baka magsulputan yung tagyawat ko.
Ang bilis mo naman gano'n, no?
Yung alikabok kasi.
Ang bilis mo naman puno yung cellphone mo. Wala pang isang oras, puno na agad.
Mabilis na siyang malobat, eh. 1 year na rin kasi ito mahigit.
Siguro 1 year and 1 month na rin to. Iniingatan ko naman. Kaya lang paminsan talaga hindi maiwasan na.
Ay, iya.
Kaya minsan ayoko na umakyat ng GBC na palubat na ako. Kasi minsan pagka kahit lowbat na, nahihiya ako magpaalam. Nahihiya ako magsabi na, ay, lowbat na ako, charge muna.
Talaga.
Huwag gaya niya, natatawa kayo pag sinabi kong lowbat na.
Kaya nga, nakakahiya ka naman.
Kaya minsan, hindi na ako bumababa hanggang sa parang malapit na siya madrain.
Bakit ka?
Oh, nasira na yung battery ko.
Kaya, kung mag-i-enjoy ka, titignan tingnan mo ng percent. Yung ilang percent na, naku po, hindi ka, nakakahiya naman yun. Baka sabihin nila, baka sabihin nila, pero sila lagi dyan, sila lagi lubat. Pag umakyat. Kaya kinantahan ka.
Lobat na ba ang pag-ibig mo? Nakaload pa ba ako sa puso? <laughs> Di ba yan yan? Hello, my love, kamusta ka?
Kakanta ko naman sa iyo yan eh. Kakantahan ko yan pag okay na ako. Pag hindi ka na busy. Kakantahin ko para sa iyo.
Dali, doon tayo.